Mabilis ang ROI. Napakabilis, lalo sa pagkain. Universe, pag-usapan naman natin ngayon ang 100K business. So, sa lahat ng mga nagtatanong, kasi ako po ay nag-post sa aking page, so ito na yung sagot. Ano nga ba yung mga pwede natin gawin sa 100K? So, ngayon, meron tayong tatlong column, no? Ano, magkano, at advantage. So, sinamahan na natin ang advantage para pag namili po kayo, at least makita nyo kung advantage na to ay okay sa inyo. Okay? Alright, so first, ano? First is natin is candle making. Alam niyo yung candle making, hindi lang naman tuwing ano yan, November 1. So maraming occasions o madami na yung gamit ngayon sa bahay natin. Magkano? At least 20 to 50K. Actually, less than 20, kaya natin kung talaga matyaga lang tayo, magpunta ka lang sa Divisoria. And advantage nito, ang dali pong ibenta, lalo pag November 1, before November 1, di ba? Order, order lang. So, it's easy. It's easy to sell, it's easy to post. Madaling dalhin sa mga kaibigan natin, kamag-anak natin, pwede natin i-offer. And second, street cart. Yes, ito yung mga food na nakikita natin. Sobrang daming ideas. Punta ka lang sa TikTok, ang dami mong pwedeng ibenta mga pagkain. And magkano? 20 to 60K. And of course, daily income, mabilis ang ROI. Napakabilis, lalo sa pagkain. Matyaga ka lang na magpwesto kung saan mo dapat ipwesto, pwede kang lumipat sa ibang lugar, depende sa oras, depende sa araw, depende sa okasyon. Okay, sipagan lang natin. And mabilis ang ROI nito kasi pagkain yan eh. Lahat ng pagkain, madali po yung ibenta. And of course, meron tayong home-based perfume, 15K to 50K, high margin. Ang high margin, ibig sabihin po, pwede tayong magpatong ng malaking tubo. Kasi mababa lang po ang cost ng materials natin, mababa lang din yung cost ng ating mga production natin, mag-produce ng perfume, and napakadali pong aralin yan. May mga free lessons tayo online. So, high profit margin if you want that home-based perfume. And popsicle, pagkain natin, 40 to 80K, best sa mga kids, madali ang i-market. At isa pa dito sa popsicle, pwede kang magkaroon ng mga resellers. Pwede mo ilagay sa sari-sari store or pwede may magbenta sa'yo tuwing hapon, tuwing tanghali, pwede kang magkaroon ng resellers. And coffee vending machine, 80 to 100K, passive income. Pag kahit hindi coffee, mga vending machine na nakikita natin, passive income po yan. Kung makapag-put up ka ng dalawa, tatlo, meron tayong passive income. Okay, next natin, DIY souvenirs. Pero bago yan, magkape muna tayo. Kape po tayo. Alright, puhunan natin at least 20K to 50K and you can sell to many occasions. Ang dami namang occasions ngayon na sineselebrate natin. Monthly, ang dami occasions. Pag walang matapat na occasions, birthday.
So, souvenir, dahil po yan, ang daming events, kahit mga church events, family events, company events, sobrang madami. Kaya ano lang tayo, maging creative lang tayo. And mobile cafe, 80 to 100K, anywhere, di ba? Uso na yan ngayon. Makita mo dito, mamaya doon ka naman, dito, doon. So, kung saan pwede, pwede ka rin makijoin sa mga events. So, makipag-connect ka sa mga events organizer para masama ka nila sa list nila. Then, of course, meron tayo dito, ukay-ukay. Parang hindi nawawala sa uso yan, no? Sa mga estudyante, sa mga empleyado din, lalo kung meron silang mga special occasions. Never na nawala yata yan sa uso since nauso yung ukay-ukay. Meron nga nabibili, di ba? Isang box, isang sako, at least may 10K yata yan. So, 10K lang, kaya mo na dito. And advantage ng ukay-ukay, napakadali. Online, ialok mo, magpwesto ka, marami kang options. Pwedeng home base, pwedeng online, pwedeng meron kang physical store, pwede kang, oh, ikaw mag-alok-alok ka lang, pwede. Okay? E-loading, so easy. T-shirt printing, ito, mga hindi nawawala sa uso yan. T-shirt printing, home-based food, ikaw na magluto ng mga kaya mong iluto, and online reselling. Alright? Madami pang iba to have your 100K business. So, ang kailangan mo lang ay magdesisyon ka na. What is that 100K business? Okay, let's go, let's go. Eh, sa lahat na gusto magpa-coach kay Doc para makapag-start ka na po, PM mo lang ako sa personal FB ko. Yan po ang personal FB. Pwedeng online or face-to-face. Kaya kahapon, nag-coach po tayo kay Ma'am Olive. Hello, Ma'am Olive. Siya po yung owner ng Olive Cafe dito sa Balanga City. Pinuntahan ko siya. We discussed the business model, the distribution channel, and the streams of revenue. Okay? PM na sa personal FB ni Doc. And of course, if you want to have your Kaiser, Kaiser 3-in-1, may healthcare, life protection, and investment. And if you want to join our community, IMG Rockstar, para magkaroon ka na ng access sa investment, mutual fund, and magkaroon ka na ng sarili mong business platform. Let's go, let's go! Kape po tayo!